Ah, dito yung pamilya. Okay, sige, okay. Okay. Ano? Gusto niyo nang umuwi sa Hagonoy, di ba? Ano, gusto mong umuwi na? Kailan? Ngayon na? O, sige. Nasa siko. Ano, punta na tayo ng Hagonoy, ha? Ngayon, ngayong araw na to. Wala kayong pake na si Mrs., oh. O, tara na.
Dito na lang sa dalawa.
Ilan ba kinuha niya? Dalawa? Okay, ha? Ngayon tayo magkita. Hagonoy, okay.
Binagtas na namin ang daan papunta sa probinsya nina Aaron.
Palitan pa na ate, no?
Asan yung anak mo?
Ano po?
Asan?
Nandiyan po sa kabilang bahay.
Asan?
Halika rito.
Oh.
Sila ate ang ano, yung...
Matagal mo hindi nakita yan?
Oo, bumatagal na.
Asan?
Si ate ang tumatayong magulang ko dito.
Ah, nag-alaga, ha? O yan, no?
Ay, anak ko niyang panganay yan. Ito ang anak kong panganay.
Ito yung anak ko.
Siya po yung anak ko.
Oh.
Siya si Kuya Jay.
Hmm.
Tawag ka ba, oh?
Hindi ba yayakapin yung nanay mo?
Yung mama mo tawag ka, oh.
Hindi mo kasi malapit sa akin.
Ah, hindi malapit sa'yo? Papa.
Makaama ho kasi yan.
Ah. So dito na kayo
Doon sa kwarto.
maninirahan dito?
Apo, dito na po.
Hindi ka na babalik sa Taiwan?
Hindi na.
Ha?
Hindi na, mahirap na.
Siguro matatagalan na po. Bago ako.
Mahirap. Balik man ako, papunta na lang.
Hindi, may pasalubong ka dyan, oh. Masaya. Kasama ko na ulit sila. Mga kampante na ako dahil may bubong na matutulugan namin.
Bubong na, no?
Oo, hindi na ano.
Hindi kami mababasa ng ulan, wala ng usok. Hindi magkakasakit.
May saya na may halong pangamba dahil una, masaya na wala na sila dun sa ganong klase ng sitwasyon na nakakalanghap ng makapal na usok mula sa mga sasakyan, hindi na sila nababasa, may bubong na sila, may bubong na yung kanilang tutulugan, maayos na buhay yung binalikan nila dito. Pero sa isang banda, yung pangamba na paano sila magsisimula ulit at yung paghihirap na iniwan nila dito, paano nila makukuha yung magandang kinabukasan.
Sa isang bansang lugmok sa kahirapan, hindi mapipigilan ang mga mamamayan sa pakikipagsapalaran sa syudad sa pag-asang umunlad ang kanilang pamumuhay. Pero kung ang nakataya naman ang seguridad at kalusugan ng kanilang pamilya, mas makabubuting subukan muna nilang pagyamanin ang kanilang kabuhayan sa probinsya. Kasabay nito, nararapat ding tugunan ng pamahalaan ang problema sa kahirapan na siyang nagtutulak sa karamihan na iwan ang bayang kanilang kinalakihan. Magandang gabi po sa inyong lahat. Ako po si Jay Taruc at ito ang Motorcycle Diaries.